Naranasan mo na bang mapunta sa isang tensyonadong sitwasyon kung saan ang pagsasalita ay lalo lang magpapalala ng sitwasyon, kaya pinili mong manahimik upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan? Sabi nga nila, ang katahimikan ay ginto. Pero paano kung may mas epektibong taktika kaysa sa simpleng pananahimik? Isang paraan na hindi lang nag-iingat ng iyong katahimikan, kundi nagpapalakas din ng iyong impluwensya sa bawat sitwasyon. Ito ay hindi lang tungkol sa pananatiling tahimik. Ito ay tungkol sa paggamit ng katahimikan bilang iyong pinakamalakas na sandata. Samahan mo ako at tuklasin ang sinaunang karunungan ng Stoic na magpapabago sa paraan ng iyong pagharap sa hamon ng buhay. Isa. Ang lakas ng pagmamasid sa bawat sitwasyon, binibigyan ka ng katahimikan ng pagkakataong obserbahan bago kumilos. Dahil dito, nagiging isang pagkakataon ang sitwasyon imbes na isang komprontasyon. Sabi ni Marcus Aurelius, lagi mong obserbahan na ang lahat ng bagay ay nagbabago. Ang pananahimik ay nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa sitwasyon. Napapansin mo ang mga pattern at mga katotohanang hindi nakikita ng iba. Kapag nagmasid ka bago kumilos, ang tugon mo ay nagiging makatuwiran, hindi emosyonal, kaya nananatili kang may kontrol sa iyong sarili. Dalawa. Magsalita kapag kailangan ng katahimikan ay hindi nangangahulugang hindi ka na magsasalita kailanman, ibig sabihin lang nito ay hinihintay mo ang tamang pagkakataon. Kapag nagsalita ka, siguraduhin mong may bigat ang iyong salita. Mas may halaga ang isang maingat na piniling salita kaysa sa walang katapusang pagsasalita. Gamitin mo ang iyong boses bilang isang sandatang may katumpakan. Tatlo. Iwasang sumipsip ng negatibong enerhiya kapag may taong bumabatikos sa iyo, inaasahan nilang magbibigay ka ng reaksyon. Pero sa pamamagitan ng pananahimik, inaalis mo ang kanilang kasiyahan sa pagpukaw ng iyong damdamin. Ngunit hindi lang dapat basta manahimik, gamitin mo ang negatibong enerhiya bilang inspirasyon. Imbes na hayaang maapektuhan ka, gawing motibasyon ito para lalo mong pagbutihin ang sarili mo at makamit ang iyong mga layunin. 4. Kumilos, hindi lang tumugon ng katahimikan na walang kasamang aksyon ay kulang. Ang tunay na taktika ay ang pagsasama ng katahimikan at matinong pagkilos. Kapag nahaharap ka sa mahihirap na sitwasyon, madali kang madadala ng bugso ng damdamin. Ngunit ang tunay na lakas ay nasa katahimikan bago kumilos. Huminga, umatras sandali, at pag-isipan ang iyong mga opsyon ng maingat. Alam ng mga Stoic na ang isinasaalang-alang na pagkilos, hindi ang emosyonal na reaksyon, ang siyang nagtataglay ng tunay na kapangyarihan. 5. Panatilihin ang composure sa gitna ng pagsubok. Ang mga taong mahilig sa drama ay natatakot sa kakayahan mong manatiling kalma sa gitna ng kaguluhan. Ang composure ay isang bihirang lakas na mas malakas kaysa anumang argumento. Ang pagpapanatili ng kapanatagan ay hindi lang nagdadala ng respeto kundi nagpapakita rin ng iyong panloob na tatag. Kapag nanatili kang matatag, nagkakaroon ka ng pagkakataong hindi lang lampasan ang kaguluhan, kundi maging inspirasyon din sa iba. Ang lakas ng isang estratehiyang nakabatay sa katahimikan sa susunod na harapin mo ang isang hamon. Tandaan ang estratehiyang ito, obserbahan.
Iwasan ang negatibong enerhiya. Kumilos ng maingat. At magsalita lamang kapag kinakailangan. Ang katahimikan ay makapangyarihan, ngunit ang isang estratehiyang batay sa katahimikan ay hindi mapipigilan. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, sumali sa ating Stoic Guide family sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel na ito. I-share mo ang video na ito upang matulungan ang iba na matuklasan ang makapangyarihang kaisipang ito, at tandaan, ang iyong kapayapaan ang iyong pinakamalakas na sandata.